Buti ka pa, ma'am, sumasahod buwan-buwan. Buti ka pa, ma'am, marami ang views mo. Samantalang ako, kakaunti lang ang views ko. Oh, ayun nga talaga eh. Buti pa ako, masipag ako mag-post. Buti pa ako, consistent ako sa ginagawa ko. Buti pa ako, mga engaging content ang pinopost ko. Hindi naman ako galit. Guys, kung gusto nyong sumahod ng buwan-buwan, dapat mag-post kayo ng mga engaging content, guys. Dapat consistent kayo sa ginagawa nyo. Itong nag-comment na ito, guys, binisita ko ang bahay niya. Ang mga content niya is pagluluto. Eh, which is na napakaganda rin content ito, guys, dahil marami kang matututunan. Pero nga lang, ang mali sa mga content niya is walang mga sounds. Alam nyo ba yon? Yung nagluluto lang siya, nilalagay-lagay niya, ganun. So, hindi yan na, walang matututunan, guys, pag ganyan. Dapat kung pagluluto ang content mo, ganito, guys, ha, pero inaamin ko, hindi talaga ako marunong magluto. Ang kapag pagluluto ang content mo, guys, dapat magsalita ka. For example, adobong baboy, o, di ba? Siyempre, sa una, ipapakita mo yung mga ingredients. O, may sibuyas, may bawang, may luya, may ano pa yung mga ganon-ganon, paminta, laurel, baboy, mga ganon. Siyempre, tapos pag nagluto ka na, oh, okay guys, ilagay na natin ang bawang, igisa natin ng mga limang pirasong bawang, mga limang pirasong sibuyas, tapos ilagay natin ng baboy. O, ito na guys, mga ganito lang yung dami ng soy sauce, ng suka. Kasi siyempre, alam ko adobo may soy sauce, may suka. O, tapos lagyan natin ng paminta, ganito, ganyan. O, mga 5 minutes, luto na. Ganun guys. Pero yung kanya kasi, oh, shoot, halo, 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 shoot, halo, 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 shoot. Ano yun, huhulaan ko kung ano yung mga hinalo-halo mo doon? So, ano pang gana ko manood nun? Eh, dahil nga, manonood ako sa pagluluto mo dahil gusto kong matuto. Eh, paano ako matututo kung hindi mo naman sinasabi kung ano yung mga sinushoot-shoot mo doon? Ano, makikita ko ba yon? Siyempre, sabihin mo, "Ito guys, paminta. Ito guys, asin. Ito guys, bawang." Ganun. Para mas engaging sa guys, mas, ano ba yan? Nabubulol ako. Mas nagkaka-interest yung mga tao sa video mo. Magandang content ito, guys, yung pagluluto. Kasi karamihan sa ating mga Pilipino is maghahanap doon sa Facebook kung paano ba magluto ng ganito, ganyan. Parang ako, pag gusto kong magluto, nagse-search ako kasi hindi nga ako marunong magluto, sa totoo lang. So, dapat ganun ang gawin mo, guys. So, kung makita mo ba tong video ko na to sa nag-comment, ito yung tip ko sa'yo. Mag-voice record ka doon sa mga video mo para mas maganda.